Hello guys. Magandang araw sa inyo guys. Welcome to my vlog. Guys, narito ako ngayon guys sa ano guys, sa aming probinsya guys. Tingnan nyo guys, may mga biyabas guys oh. Guys, itong mga biyabas dito sa amin guys, dahil sa eh, hindi ano, sa daming mga puno guys, hindi nila guys oh, nang ano na lang lahat guys oh. Tingnan nyo guys. Pero ang gagawin ko dito guys, akala nila wala itong pakinabang guys. Ito ang papakain ko sa sa mga manok guys, na yung inalagaan ko mga manok. Lakas kumain ito mga manok guys. Tingnan nyo. Diyan lang yan. Yan, tingnan nyo guys. Kukunin ko itong sa hinog kasi ang hinog ng manok guys, malakas kumain ng manok pag hinog. Tulad nito guys. Tingnan nyo guys oh. Yan. Yo. Tingnan nyo guys. Vitamin C ito guys. Tingnan nyo yan guys. Yan. Silid ko yan dyan. Kasi guys oh, nasisira lang guys. Walang kumakain. Dami kasing biyabas dito. Biyabasan dito sa probinsya sa amin. Ito. Tumutubo lang kahit saan saan. Yan. Sarap to sa ano guys. Very healthy itong biyabas guys. Alam nyo ba guys, yung biyabas guys ay pinakamataas na vitamin C sa lahat ng prutas. Ayon sa aking pananaliksik, ang biyabas ah, ay may pinakamataas na vitamin C. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Ayan guys, oh. Tingnan nyo yan guys. Pagkain ko to sa mga manok kong alaga guys. Kasi ako kumakain na ako guys, pero nagsasawa na. Kainin ko to guys, oh. Ang pula. Ang sarap. Hmm? Sarap.
Yun guys. Hmm. Vitamin C guys. Dito sa probinsya namin guys, di na kailangan ng bigyan ng vitamins kasi nito lahat na. Hmm? Nya yung ibon. Yun. Itong mga hinog. Itong mga hinog, itong lakas kumain ibon ito. Tara manok. Hmm? Ipapakita ko sa inyo guys kung paano ipapakain sa manok yan. Guys, tingnan nyo yan guys. Pakain ko na yan sa mga sisiw. O sa mga manok. Ayan guys. Kailangan mong ano-anuhin yan guys. Para yung mga manok mahati-hati nila. Yan, yan guys. Ganyan guys, yung mga biyabas guys. Mapikinabangan yan guys. Ayan na guys. Pakain ko na to guys. Pakain ko na tong ano na guys. Ito. Ayan nyo guys. Kruk, kruk. Tingnan nyo guys. Oh. Lakas kumain yan. Tingnan nyo, nag-aagawan. Yung mga biyabas guys, may, may pakinabang yan guys. Kala nila. Ano na itong mga hinog. Yan. Yan guys oh. Tingnan nyo guys. Itong mga ano ko guys. Mga mga inahin.
Itong mga inahin guys. Nangitlog po yan guys. Nagpapadami pa ako guys. Ayan guys. Sa sunod ang ipapakita ko sa inyo yung ibang klaseng pag, para makatipid sa pagkain ng manok guys pa. Kasi bibili kayo ng feeds, ang mahal. Ayan. Ayan oh. Kasi bibili kayo ng feeds. Matahop. Ayan. Ayan guys. Sunod guys, papakita ko sa inyo yung ano guys. Yung ano naman yung kangkong. Kakain din niya ng mga kangkong. Ayan guys. Sige guys, bye bye na guys. Guys, kung bago, bago ka pa lang sa channel ko guys, huwag kalimutang mag-subscribe and mag-like guys. Share na rin yung video guys para updated kayo sa next video guys. Click nyo rin notification bell guys para malaman nyo yung sunod na video guys. Papakita ko sa inyo yung pag-aalaga ko ng manok dito sa aming probinsya guys. Please subscribe my YouTube channel, Buhay Saudi Boys T V. Buhay Saudi Boy noon, buhay probinsyano ngayon. Ayan guys. Bye bye na guys. Ingat kayo lagi. Ayan. Bye bye. Ingat kayo lagi. Salamat, salamat sa panonood.